So, kagaya ng sinabi ko po nung kahapon ay mag-start po ang ating new beginning. Okay? So, I guess for those na break up, for those na moving forward, it's a good decisions. Okay? So, I think hindi man to mabilis, hindi man to madali, but makakahanap po kayo ng taong magmamahal sa inyo. Okay? So, sa mga madami pong pinagdadaanan, hindi po biro ang pinagdaanan ninyong trials, on and off, block, pag-away, pagbabate, alam mo yun, hindi po ganun kadali. Okay? So, I think yung toxicity na naranasan ninyo, yun ang magpapalakas sa inyo. That's why kung ano ka ngayon, okay? So, mga mahal ko, wipe your tears. Hindi nyo na kailangan malungkot. Hindi nyo na kailangan mag-overthink. Take it easy para sa inyong mga sarili. Okay? Okay, so I think you need someone, guidance, someone na nandyan sa'yo, pagkakatiwalaan mo, willing makikinig sa'yo. Pwede kung sino man yung guidance ninyo na nagtataro, kung saan kayo nagpa-reading, magpa-guide kayo, paalalay kayo, dahil yun ang kailangan ninyo, mga mahal ko. Okay? So, if moving forward, matagal na kayo naka-move on, scam, naubos yung pera ninyo, like loans, utang, kung ano man, anything na magpapa-heavy po sa inyo, problema, something coming na universe na ibinibigay sa inyo ito. Karapatan nyo maging masaya. Okay? So, I think someone na new lover, mauuwi kayo sa kasalan. Mauuwi kayo sa masayang ending.
And I guess, kung sino man ang nakaranas nandito na na-engage kayo, kinasal kayo, or nagsama kayo, hindi kayo kinasal, nagsama kayo, biglaan, ituloy nyo lang po yan. But yung mga red flag, again, maging open kayo lagi sa red flag ng inyong mga partner. Okay? Huwag po kayong magbulag-bulagan sa mga lalaki. Ibibigay lang sa una ang mga gusto ninyo. Naintindihan niyo po ba yon? Kailangan maramdaman ninyo na wala silang after, wala silang negative attention sa inyo. Ikaw din naman. Mayaman man yan, may pera man yan, o ano man ang magiging benefit sa iyo ng person na yan, mahalin mo ng totoo. Okay? So, April, happy birthday. Itong March 20 to April. Happy birthday sa mga Aries. Okay? So, papasok na si May. Like I said, magmanifest po kayo ng isang buwan papuntang May. Magmanifest na po kayo, start kahapon. Money, abundance, siksik, liglig sa ating lahat. More blessings. Walang maiiwan itong April o May. Isang malaking blessings. Okay? Ang mangyayari sa inyo, mga mahal ko. Please, seryoso po ito. Hindi naman po ito panghabang buhay na gagawin ninyo. Do everyday manifestations every night. Wala pong oras, walang valid, walang invalid na oras, walang araw. Everyday open po yan para sa ating May. I'm sorry, napaus po talaga ako. Okay, so marriage, Like I said, congratulations. Baka po meron magbibigay sa inyo ng singsing, aalokin ka na niya ng kasal. Masaya po ako para sa inyo. Pag po kayo ay malaki ang dinadanas ninyong problema, much better po maglaylo muna kayo sa love. Baka po hindi po okay ang katungkulan mo doon sa pagmamahalan ninyo. Space and do some manifestations for blessings this April and May. Okay? Para lang po ito sa mga taong kontento na, contented, stable. Okay? I think kung lalaki ka, nanonood ka, meron ka talagang willing, willing na pakasalan na isang taong gustong-gusto mo. Again, huwag kayong mabulag sa red flag. Importante pa rin ang mahal tayo kaysa mahal natin. Mga mahal ko. Congratulations sa mga bagong ikakasal. Maybe 2025, 2026. Parating na po yan. Ang inyong the one in true love. Till death do us part. Kahit hindi po kayo ikakasal, basta po makikita mo na ang lalaking magmamahal sa inyo. 2 araw na po maganda ang reading ninyo na lumalabas. Okay. Spiritual gift. Pwede po, congratulations sa mga client ko. Maybe, maraming salamat sa mga bagong magiging client ko. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Baka kailangan nyo ng tulong ko, kailangan nyo ng guidance ko. Spiritual gift, hindi po ibig sabihin na ikaw. Ibig po sabihin nito, kinakailangan nyo pong mag-seek. Well, kung meron kang ibang kakayahan, na hindi mo alam kung anong gusto mo or hindi ka marunong gamitin, magpapacheck muna po kayo kung totoong meron po talaga kayong gift. Okay? Ako kasi everything I say, it's turned to gold. Everything I touch, it's turned to a gold. Hindi po ko yung OA naman nagaganuin ko lang. Gold na, hindi po. Common sense po yun. Kumbaga, ano bang mga kasabihan na yon? Do some research. Ganun po ako.
Lakasan niyo po yung manifestations ninyo. Kaya po wala po akong boses. Dahil mataimtim po talaga ako. Siniseryoso ko yung trabaho ko. Pinagsisigawan ko sa universe na karapat dapat kayong tulungan. Tingnan natin yung energies ninyo. Okay. Kung accurate po ba yan. Pwede po itong nauudlot. Nagbigay na ba sa'yo? Nag-offer na sa'yo ng kasal? Naudlot lang po ito. Well, sa mga nagko-comment dyan sa comment section, sinishare ninyo yung karanasan. Binabasa ko po yan. Kami ng mga together with the admin. Tinutulungan nila po ako na mabasa po yan kung anong gusto niyo pahiwatig, kung anong gusto niyo sabihin. During 2 a.m. in the morning, I do some rituals. O sinasama ko po yan, yung mga nagko-comment dyan. Halos 200. Okay? Wow. Kung ang karanasan mo sa isang love and past presence or past person mo, past na karanasan sa taong minahal mo, gaya ng sabi ko sa inyo, makakatagpo po kayo ng lalaking tatanggap po sa inyo. At kung lalaki ka, magmamahal ka pa. Yung mga kamalasan na naranasan ninyo, mag-iiba na po. Kagaya ng sinabi ko sa inyo kahapon, it's a new beginning. Magpaparamdam ang mga taong hindi nagpaparamdam sa inyo. Yung mga hinihiling ninyo ay matutupad na po yan. Gugulatin ka ng isang balita, makukuha mo pa. Makikita mo pa ang success ng anak mo. Makakapera po kayo ng malaki-laki. Pangarap niyong bahay, makukuha niyo po. Lupa, hindi man po ito kalakihan. Alhamdulillah, thank you Lord. Malaki man o maliit, hektarya man o square meter, alhamdulillah. Salamat. Ang importante may lupa. Huwag lang paso. Di ba mga mahal ko? So, Meron kang anak na yayaman at makakatulong po yan sa'yo soon. Kung wala po kayong anak, sa mga dalawang mag-asawa po dyan, I think hindi naman po kayo tatanda ng nakakaawa. Marami pong magmamahal sa inyo. Okay? Simula nang nag 30 plus ka, may swerte nang dumating sa'yo. 25 to 30. Pero pag 30 to 40 po kayo, you have missing opportunity. Ano po yung ginagawa po namin dyan, yung mga missing opportunity? Iyan na po yung papasok na yung cure na ginagawa ko. Kung madali lang, kung maliit lang, basic. Pero kapag malala po, kailangan po talaga na spell. Okay, so sa mga nahihirapan dyan nag-business, sa mga may salon o anything na business mo, ilang buwan ka na, 6 months, ang taong ka na nahihirapan, let it go. Pakawalan mo na. May maganda pong paparating sa'yo. Bitawan niyo po kung masyado nang mabigat. Meron po, may pag-asa pa po kayo mga mahal ko. Okay? So, support, child support, o ano man ito, mga inaantay ninyong balita or claims, anything na claims, pera, trabaho, posisyon. Maganda naman po ito mga mahal ko. Okay, Nine of Wands, Ten of Swords, Page of Wands, and meron po kayong Two of Pentacles. Nakukonsensya, umiiyak, may hihingi po ng tawad sa inyo. Hindi man sa ngayon, pero meron. I guarantee 101% po ito. Hihingi po ito ng tawad po sa inyo. Nare-realize niya na po pa konti-konti ang mali ng ginawa niya. Maaari pong may kinakasama na ito. Maaari pong iniwan din po ito ng mga babae niya simula nang iniwan mo or iniwan ka niya. Hindi na po ito naging masaya.
Ito yung sinasabi ko, huwag kayong gumanti. Let the universe to work for you. Ganun po ang ginagawa ko sa spell. Hindi tayo pwedeng or gagamitin nyo ako para gumanti kayo. Sama po yun. Let the universe kung ano yung ibibigay niya sa'yo. Best for you. Okay? Again, alam ko meron ditong mga utang, financial problem, business, work, katrabaho ninyo na pinoproblema ninyo. Take it easy at planuhin mong maayos. Huwag basta-basta magdesisyon na alam mong mapapahamak ka or wala ka pang second options. Okay? Magiging flowing naman po yan. Kung dito po stress po kayo, magiging cycle na po yan, magiging okay na po. I mean, meron na po siyang movement. Kung dating stuck ka, dito naman sa person mo talagang mai stuck po siya, maiiwan dahil sa laki ng kasalanan niya sa'yo. Okay, eto po. Some of you, hindi naman po lahat kasalanan ng person mo kung bakit ka iniwan. You've been toxic, clingy, crazy, overprotective. At if you are third party, masyadong makapal ang mukha ninyo para gustuhin ninyo na ikaw ang dapat pipiliin. I am warning you, lahat ng third party, kung iniisip mo na ikaw ang pipiliin, wife again you, diyan ka nagkakamali. Diyan na hindi tutulong sa'yo ang Panginoon, ang angels, ang Diyos natin. But, again, hindi lahat ng third party ay masama. Meron akong third party na mga tinutulungan din dahil alam ko na hindi sila masama. Totoo ang pagmamahal nila sa tao na yan, sa person nila. Wala silang after. Ang gusto lang nila ay merong taong magmamahal sa kanila. Again, kung ikaw selosa, second wife. Ayaw mo ng third wife, fourth wife.
Consequence you must pay. You must face the consequence. Sa mga naguguluhan, hindi ko matanggap, may third party, may fourth, may pangalawa, may pangatlo. Try to message us. Okay? Papaunawa ko sa'yo kung ano ang naging problema mo. Okay? Meron akong hinahawakan mga third party, then late na nila ma-realize kung ano yung mali nila. I can help you. Okay? But, hindi ko tinutulungan ang masasama ang puso. Mga matataas ang tingin nyo sa sarili ninyo. Feeling nyo nagbayad kayo sa amin, bayad nyo din pagkatao ko. Hindi ako ganon. And by the way, hindi ako nagsusugarcoat sa aking client. I can slap in your face reality. Ginigising ko ang aking client kung ano ang katotohanan. Hindi ako pwedeng magsinungaling para lang kiligin kayo, para lang ibigay sa inyo ang gusto nyong marinig. Pero kapag pumasa kayo sa akin, makakaasa po kayo. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko hanggat hindi ka gumagawa ng negative or intentions negative, tutulungan talaga kita. Pero kapag malinis ang puso mo, talagang tutulungan kita. Pero pag masama po, ayoko. Hindi nyo ako magagamit sa mga kasamaan ninyo. Okay? I am just warning you. Makakaasa po kayo ng tulong ni Miley Tarot. Gagawin ko lahat. Hindi man ako Diyos, but gagawin ko lahat. Lahat, lahat para maayos po kayo. But again, hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Minsan, kahit gustuhin ko man, if the God, siya po yung magdesisyon. Siya po yung maghahatol sa ginagawa ko. Kaya nga po wala akong boses sa kakasigaw, sa kakadasal, sa kakaritual para sa mga client ko, para mabigyan ko ng hustisya ang mga taong nasaktan. Even yung mga nagko-comment dyan, sinisigaw ko talaga yan sa itaas.
Pansinin niyo, wala talaga akong boses. Okay? Again, if itong person mo na umiyak, humingi ng sorry sa'yo, wag mo nang pahabain pa. Mag-usap na kayo. But if gusto mo munang magpa-reading, bago ka magpatawad, bago ka makinig ng alibay niya, magpa-check muna kayo kung totoo man mga sinasabi niya. Dahil dito, hindi po kayo makakatakas. Makikita po at makikita namin kung ano po ang naging problema ninyo, mga mahal ko. Okay, so, good luck sa inyo mga mahal ko, ha? Congrats sa mga pakakasalan. Nagkamali man to, nag-cheat, ang dami niyang nasaktan, ang dami niya, of course, baka po may mga involved na bata. Pero pagdating po ng panahon, iniisip niya rin pong makabawi sa inyo. Kaya po may kasal doon. Ibig sabihin, hindi po rin kayo ikakasal ulit sa mga kasal na. Ibig sabihin, nare-realize niya na kailangan niyang bumawi sa iyo, ipaparamdam niya sa iyo kung gaano kakahalaga. Alam po natin, meron po mga third party na hindi po nagpapatalo basta-basta. Yan po, ginugulo po ang kanyang isipan. Hindi po siya nakakatulog ng maayos, even ikaw, hindi ka nakakatulog ng maayos. Meron pong third party na gumugulo sa kanyang isipan. Pinapakialaman po ang kanyang utak. Okay? So, again, dalawang beses na po dumating, yayaman po talaga mga anak ninyo. Sa mga OFW dyan, wag na wag niyong kakalimutan yung mga anak ninyo. Nag-abroad ka, dala-dala mo yung pangarap mo na iahon sa kahirapan ng inyong mga anak or family mo. Hindi ka nag-abroad para sa lalaki. Kung nag-abroad ka para sa lalaki, nababaliw ka na, halos hindi ka nagpapadala, halos tinitipid mo itong mga anak mo. Mas inuuna mo pa ang lalaking bigyan ng pera. Matakot ka. May panahon ka pang magbago. Meron pong itong buwan na ito na malakas Ang pag-watch out ng mga angels sa atin at ire-report po yan sa itaas kung ano po yung ginagawa ninyo. Do some charity, donations, April and May, napakaganda po yan. Normal days is Thursday and Friday, do some donations. But again, April and May, napakaganda po. Especially ngayon, fasting, ilang days na lang. Do it. Maganda po yan. Okay? So again, mga mahal ko, maraming maraming salamat. Well, it's financially, makakatanggap ka ng regalo din, balita, papel ba to na hinantay mo ng pirmahan, mapapasayo na. Mana, bibigyan ka ta ng mana or anything unexpected. Last card, Six of Cups, Ace of Pentacles, and King of Wands. Sa mga nag-aantay na magandang trabaho, sahod, ngayon na, mangyayari na po yan. Okay, so again, maraming salamat po sa mga gustong magpa-reading. Maganda po yung reading. Good luck sa mga ikakasal. Good luck sa mga ay engage. Hihingiin na yung kamay nyo. Pakakasalan ka niya. Ano yung pinaka-shortcut dito sa reading natin? Ikaw yung naisip niyang maging habang buhay nakasama. Okay? So, ito po yung aking Facebook account. Bawal tumawag, bawal mag-text. Mag-chat lang po kayo sa messenger namin. Marami po tayong admin dyan. Kakausapin po kayo. Bawal ang fake account, fake profile. Bawal. Kailangan po original Facebook account. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng pagod puyat mo sa akin. Hinding-hindi po kita makakalimutan. Lahat po ng tulong, lahat ng pagtitiis, lahat ng hirap mo sa akin ay hinding-hindi po ito makakalimutan, ma'am. Binigyan mo ako ng pangalawang pag-asa. Maraming maraming salamat, ma'am. Bayani ka po sa amin.
I love you, ma'am. Nakafocus na po sa akin ang person ko. Hindi ko na kailangan matakot kagaya ng sinasabi mo sa akin. Huwag ka nang matakot. Dahil magbabago na po yan. Meron pong signs na kayo ay nakita. Maraming salamat po talaga, ma'am. At inamin niya po talaga sa akin, simula na naghiwalay kami, hindi po siya naging masaya at tama po kayo doon, ma'am. Gusto ko po magpa-money spell itong next month. Maraming salamat po, ma'am, sa love spell na ginawa ninyo. Tunay po kayong totoo. Maraming salamat po, ma'am. Sana po lahat po ng client mo mapapabigyan po ng Diyos kanilang mga hiling. Magtiwala lang po talaga sila sa taas. Lakasan nila ang kanilang tiwala sa Diyos. Okay. So maraming salamat, madam. Pasensya na mahaba po yung message niya. Hindi ko na po matapos. So ingat po kayo. I love you all. Bye-bye.